Mga kahabis, nandito tayo na yun sa Pangasinan Palapad. Papakita ko sa iyo yung mga nangyayari na yun sa bahay namin. Ayan, bahay. Ito naman may apat kami dito na manok eh. Mga kahabis. Kaso nakasara. Yun, mga kahabis. Kukukukuku! Apat sila mga kahabis. Ayun, may ganun. Kahabis, kung di pa kayo nakapag-subscribe, click nyo lang yung notification bell at mag-subscribe sa LJ Hobbies. Magpa 500 subscribers na tayo. Malay nyo, mag 1,000 subscribers, may giveaway ako na kahit ano, hindi ko alam eh. Hobbies, ano. Ito, kubo. Kubo yan. Yan pala si Thor. Si Thor. Si Little Brown. Si Colette. At si Patty. Patty! Ayos ah. Mga kahabis yan si Troy. Nakatali siya dahil lagi siyang lumalabas eh. Pero mabait na aso yan. Ay, siopaw. Tapos na ganun na ako. Thor! Troy! Troy! Troy pala. Troy! Nilagay namin siya dito para pag umulan, di bababa. Punta tayo sa loob mga kahabis. Si Labrador. Pangalan niya ay si Dumbledore. Ang galing na. Parehong door. Open door. Oh, Dumbledore! Appear, appear, appear. Oh, appear. Appear mo! Oh, appear. Oh, appear. Ito, si Kapal kahabi na Lupi. Lupi yan. Medyo naiinggit siya. Oh, ayan. Appear. Lupi! Ito ang pinakamaliit na aso na. Tawan-tawa siya na yun, no? Si Lupi. Ito, raketa. Mahilig ka sa mag-badminton.